Isa sa bumabanat sa aral ng Simbahang Katoliko tuwing translasyon o pagpaparada sa Poong Nazareno ay ang self-proclaimed na apostol na si Pastor Renato Carillo, yung nakilalang Pastor Butiki. Bakit? Dahil yung cross, crucifix, tinatawag niyang butiki. At kaniyang sinumpa ang mga deboto sa Nazareno. Paiyak-iyak pa si Pastor, parang kawawa tuloy.
Quiapo Church, are you listening? Napakarami mo tradisyon every January 9.
Dahil sa prosesyon ng Nazareno, ito, paiyak-iyak itong si Pastor Carillo, ang self-proclaimed apostol, apostol daw umano siya. At ang daming tradisyon dahil tinututulan nila yung tradisyon dahil para sa kanila sola scriptura. Pero tandaan natin, iba tayo sa mga sulpot na sekta dahil maliban sa Bible, hindi tayo Bible alone. Meron tayong tradisyon, yung tinatawag na apostolic tradition. 2 Tesalonica, Kapitulo 3, versikulo 6. Imposible naman na di nila yan nabasa na sinabi, "Now we command you, brethren, in the name of our Lord Jesus Christ, that ye withdraw yourselves from every brother that walketh disorderly, at not after the tradition which he received us." Oh. So, ibig sabihin, hindi lahat na tradisyon sa Biblia ang ipinagbabawal. Merong tinatawag na oral o sacred tradition na binanggit sa 2 Tesalonica Kapitulo 2 versikulo 6. Imposible kundi yan nabasa ni Pastor. At maliban sa tradisyon, meron tayong tinatawag na magisterium, teaching authority. Unang Timoteo Kapitulo 5, mga kapatid. Unang Timoteo Kapitulo 6, versikulo 20. Kung pansinin natin yung pahayag ni self-proclaimed Pastor Renato Carillo, Tinitira niya ang tradisyon, pero malinaw naman sa Biblia na hindi lahat na tradisyon ipinagbabawal. Ganon din ang larawan. Pero kahit wala itong sariling Biblia, namimili lang ng Biblia, nakibasa, at nag-pick up lang kung ano ang gusto nila. With artistahin ang dating, paiyak-iyak pa. Eto.
Taon. At pinaparada mo ang rebulto, hindi ako ang sabi ng Diyos.
Hindi lahat ng mga larawan ang ipinagbabawal at hindi lahat na pagprosesyon, mga kapatid, ay ipinagbabawal ng Biblia. Pero kung lahat na prosesyon ay ipinagbabawal, di ba niya nabasa ito mga pastor na ito ang Unang Hari Kapitulo 8, versikulo 1 hanggang 6, kahit sa salin ng Biblia? Kundi mabasa natin na sa kapistahan mismo ng mga Hudyo, yung kaban ng Panginoon, the Ark of the Covenant, na merong dalawang imahe ng mga santo ay ng mga anghel ay pinaparada nila. Tuloy natin siya.
Dadating ang araw na wala na ipaparadang rebulto sa Quiapo.
Oh, so iyon ang hula-hula niya, mga kapatid. Darating daw ang araw na wala nang ipaparadang rebulto sa Quiapo. Maniwala kaya kayo sa hula-hula ito ni Pastor self-proclaim Renato Carillo? Ang sigurado na magiging katuparan na darating ang araw na wala ng pastor na paiyak-iyak na self-proclaim na apostol. Pero yung tradisyon ng simbahan, yung kapistahan ng Quiapo ay magpapatuloy yon. Okay, tuloy natin.
Sapagkat siya ay akin ang sasawatain, hahatulan.
Oh, iyon ang sumpa niya. Darating daw ang araw na wala ng prosesyon ng Nazareno dahil kanya daw hahatulan.
Pipigilin! At pag may nag-attempt na maglabas ng rebulto, malaki o maliit, ay ika-crack ko!
Oh, iyon. Iyon ang kanyang sumpa, no? Na kung meron man umanong maglabas ng rebulto, malaki man at maliit,
Siya ay maaagnas! Siya ay masisira!
Ang siguradong maaagnas at masisira, Yung self-proclaim na apostol. Pero ang Simbahang Katoliko, ang mga tradisyon at ang mga aral nito ay magpatuloy. Dahil ang ating Panginoong Hesus, malinaw ang sinabi niya, San Mateo 28:20, non dibus dibus usque in saecula saeculorum. Kanyang samahan ang iglesyang kanyang itinatag. At ito'y kanyang mystical body. Colosas 1:18, si Kristo ang ulo sa iglesia at ang iglesia ay ang kanyang katawan. Tuloy natin.
Tanda na ako'y humatol, ang sabi ng Panginoong Diyos na may gawa ng langit at lupa. At nang nagsimula na kayo tumigil sa kakasamba sa mga rebulto, sa Nazarenong itim na yan, ang sabi ng Diyos.
So, dinagdagan naman niya ang Biblia. Ang sabi ng Diyos umano, tumitingin kayo sa itim ng Nazareno. Saan kaya sa Biblia na mabasa yung itim na Nazareno na sinabi niya na nagagalit ang Diyos? Sa Biblia, dalawang uri ng mga rebulto. Kaya nga sa Harper's Bible Dictionary, all idols are images but not all religious images are idols. Napakalinaw yan. Merong Diyos-Diyosan, yon ay ipinagbabawal. Merong mga banal, yon ay inutos ng Diyos mismo, Exodo 25:19, 20 hanggang 22. Pero ang argumento nila, oh, si Moises lang ang inutosan diyan. Bakit kayo mga Katoliko, sumusunod kayo at ginagawa ninyo, pati na yung mga santo ninyo na hindi naman yun utos ng Diyos, kundi yung kerubin lang? Aba, nawala na yata ang common sense, although common sense is not common to everybody, mga kapatid. Ah, bakit? Di po ba nila alam na una, ang mga anghel ay banal? At ang mga anghel na banal, Diyos mismo ang nag-utos na gawa ng rebulto, Exodo 25:19, 20. And so therefore, yung mga banal, pwedeng gawan ng rebulto o imahe. Isaiah 56:5, napakalinaw kahit sa Protestante at na Bible na salin, at sa Ikalawang Hari, Kapitulo 23, versikulo 15 hanggang 18, winasak ang lahat ng mga Diyos-Diyosan, sinunog, giniba. Ngunit merong hindi ginagalaw yung monumento ng propeta. Aber, kung sasabihin nila na ang pinahintulot ng Diyos, ang inutos ng Diyos kay Moises ay kerubin lang. Ngayon, saan ka mabasa na ang Diyos nag-utos na magawa ng rebulto ng propeta?
At yun po bang rebulto ng propeta ay Diyos-Diyosan? Hindi. Dahil ang mga Diyos-Diyosan na imahen, sinunog. 2 Hari 23:15. Ngunit sa 17, ang monumento ng propeta ay hindi ginalaw. Bakit? Hindi yun Diyos-Diyosan. So, ibig sabihin, hindi lahat ng mga larawan ay ipinagbabawal ng Diyos.
To make His message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.